Pare, atras mo na lang yung truck mo.
Pag-interview.
Ah, para din na lang.
Ito nagtatagilid kasi ganito babalik. Pwede sa'yo. I-ano mo ha, ganito, ganito ha, itaas mo. Sticker. Para mag-adjust. Okay. Kaya. Kaya, ito tayo. Ito po tayo nakaharap sa camera. Ah, magandang araw Marinduque at uh, narito po tayo ngayon upang uh, iulat sa inyo yung kaganapan. Ito po yung sinasagawa ng D T I. Ah, lapit-lapit tayo ma'am sa camera. Opo. Para sa kabatiran ng ating mga kababayan, ano po ba itong uh, sinagawa ngayon ng D T I?
Ah, good morning po sa lahat na nakikinig at nanonood. Ang uh, ginawa po ng D T I na to ay yung uh, parang destruction po ng violative products. But every year po, we do uh, one, at least twice a year po ng regional monitoring and enforcement activity. Nag, uh, yung, naglilibot kami po province-wide sa mga hardware stores, uh, mga appliance stores, kung nagtitinda po sila ng mga substandard na mga products. Dito, uh, ito po yung mga part na mga na-confiscate po.
Makakonfiscate namin yung products na substandard like po yung mga monoblock chairs, wala po P S or I C C mark, yung P V C po ng mga uh, blue and orange po, uh, wala, as, uh, nga po, mga substandard po na P S or I C C mark.
Mm-hmm.
So lahat po yan, kinonfiscate namin, pinag-fine po namin yung mga firms na nagtinda ng mga ganito. Kasi po nakita nyo naman, as you can see, po, uh, yung pong mga tie wires, yung mga sanitary wares, yung mga chairs po ay super lambot po talaga.
Yes, ma'am.
Konting, konting mga kaupo lang ay madaling masisira yung product.
Ma'am, para po sa kabatiran ng ating mga kababayan na nanonood po ngayon, ano po yung masasabi natin na kalidad ng substandard at ba't nasabi po siyang substandard?
Substandard po siya kasi wala pong P S or I C C mark. Yung P S po ay yun yung Euro, yun po yung um, uh, pag locally manufactured product, yun po yung tinitingnan natin na, na uh, marking sa isang, halimbawa sa monoblock chair na may uh, P S or uh, product standard or Philippine uh, product stand, uh, uh, Euro Philippine standard na na mark po na, na ibig sabihin ay quality or safety product.
Ma'am, ano po yung P S para sa, kasi yung ating mga kababayan? Mm-hmm. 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 So, ma'am, ang ibig sabihin po ng P S, abbreviation po yung product standard.
Euro uh, um, product standard, okay.
Yes, yes. So, isa po yun sa tinitignan para ma-consider na substandard yung isang produkto pag wala siyang mark ng P S.
Mark na ganun, o kaya, o kaya I C C for imported products, imported commodity products na mark po I C C.
Yun. Yung I C C. Makikita po yun na naka-etiketa doon sa bawat produkto.
Mm, sa ba? Diyan po sa sa P V C na yun, lahat ng I C C mark po siya.
Opo. Uh, meron siyang nakatatak. Opo.
Mm.
So, bukod lang doon sa I C C sticker na yon, ano po, ay ang isa pa sa patandaan na ito ay substandard dahil doon sa uri nung materials o nung uh, produkto na, na makikita natin sa merkado.
Mm-hmm.
So ma'am, halimbawa, kasi may nag meron ngayong message ano, yung ating kababayan. Uh, sayang daw, sayang ano, kasi sinira lang.
Opo.
Hindi daw ba pwedeng yung mga substandard na ito i-donate?
Ah, hindi po talaga siya pwedeng i-donate.
Oo.
Lalo na, pag nakita niyo naman po yung, uh, dito, yung, sa, yung inodoro, yung uh, uh, sanitary ware, kung i-donate po yan, tapos ganun po ang ang, uh, ang kalidad po na ang lambot.
Oo.
Sabi nga po ng engineer ng D P W H ay material lang po ay pwede nang ipukpok.
Oo. Oo.
Pag kayo po ay umupo or ma, halimbawa isang tao medyo mabigat ay umupo doon, eh talaga po masisira. Ma- ma-aksidente lang po kayo.
Opo.
Mapapahamak kayo. So, much as, uh, hindi na po talaga dapat siya i-donate. Talaga po dapat i-destroy siya.
Mm-hmm.
That's what we did po.
Opo. So sa kababayan natin, alam ko po na nanghihinayang po kayo.
Mm, nga po, opo.
Ano, hindi naiwasan na tayo nanghihinayang, ma'am, di ba?
Marami. Tama po, tama po. Pero,
Pero ang, uh, tinut- ang sinasabi po dito ng D T A, yung security din natin.
yes, safety and quality of the product.
Yes.
Yun po, ina, uh, yun ang dapat na Hahanapin po, dapat i-assure ng mga nagtitinda na dapat ay yung mga products na tinitinda nila ay matibay at dekalidad.
Oo. Mm-mm. Opo. So doon sa mga magtitinda, ang ating inapaliwanag ngayon, although naghahanap buhay kayo, pero mas maganda po siguro yung nasa kwalidad na.
Mm-hmm.
Ano po, dahil ang tinitingnan nga dito, ayon sa sinabi nga ni ma'am, ano, ay yung uh, quality ng produkto na makabubuti hindi lamang sa inyo, kundi doon sa ating mga kababayan, especially yung ating mga mamimili. Ah, uh, opo.
Oh, excuse me po, pwede niyo po yan yung aming auditor na nag-witness, regional auditor namin. Siya po ang nag-witness na hindi destroy yung products dahil po, uh, halimbawa po, excuse me sir, uh, auditor, interview din po kayo, Auditor John.
Yes, ma'am. Oh, yes, ma'am. Oh, sige, si, si sir. Ah, ah. So, interview po natin yung auditor po, regional po ng uh, D T I, ano po, si sir. Sige, dito tayo, sir.
Kasi sir, di ba yung may naghihingi daw sana yung mayor, mayor na naghingi ng mga substandard na products na
Ah, dito, ma'am. Ay, ma'am. Apo. Dito tayo, sir, sa camera para kita po tayo. Sir, uh, ito pong uh, sinasagawa natin, lapit-lapit po tayo sa camera. Okay. Ito yung sinasagawa po natin ngayon na na, na winitis nga po ni pagsira nito mga substandard na to. Ito po ba, sir, ay uh, uh, hindi lang, ito ba ay province-wide or uh, region-wide o paano? O national, nationwide?
Actually, nation, actually nationwide siya kasi mandate siya ng D T I.
Ano? So, every December talaga may ganitong uh, activities.
hindi naman po, not, not, not,
Not actually every December, kasi anytime na mayroon
Oo.
anytime po na nag-ano, nagkataon lang na dito.
silang na-confiscate.
Ah, okay, sir.
Oo.
So, sir, gaya, gaya ng sinasabi ko nga, uh, yung mga netizen natin nanonood, ano, especially mga Marinduque niya, sabi nila nakakapanghinayang nga din daw dahil uh, sayang, ano.
Ah, okay.
Oo.
Kasi actually, ang purpose naman nito is to protect the consumers from the substandard product.
Ayun. So, doon sa ating mga kababayan, again, gaya na sinabi ni ma'am kanina, the protection of the consumer ang uh, ang uh, pinapakita dito ng D T I, hindi para sirain yung kabuhayan ninyo, ano, o yung negosyo ninyo. Mas maganda kung maging negosyo kayo ay yung ayon sa tinatadhana ng batas. Ano, sir? Sir, uh, pwede bang ipaliwanag natin sa ating mga kababayan din, ano, although parang ambus <laughs> dito natin, ano ngayon?
Actually, ano lang naman, nag, nag-witness lang naman ako.
Oo. Ah, yes, sir.
So, so kung sila talaga yung dapat natin uh, tanungin tungkol sa uh, proseso kung paano ito kung na-confiscate until sa ma magkaroon sila ng decision to destruct the goods, no?
Ah, yes. Ah, si ma'am, oo. Oo, yes. Oo, sir. Oo, sir. Mm-hmm.
Sa, sa kanila yun.
So, yung part, sir, ninyo is uh, to witness,
Just to
Nag-witness lang po siya.
ano?
witness, oh, kasi actually under the, the department order naman ng D T I, yun ang main role
Oo. Oh, yes, sir.
That, to witness the
ng C O A doon, to witness the destruction.
Yes.
destruction.
To see to it that all the confiscated goods are, are destructed.
Ay talaga nasusunod kung ano yung tinatadhana ng batas.
Mm-mm, at hindi na pupunta sa, sa consumer ulit, oo, oo.
Merkado ulit.
Yes, yes, yes.
Kasi yun yung iniwasan natin.
Oo. Oo. So, yun nga, yun, mas, mas maganda, sir, na paliwanag ninyo na yun yung part na, na na-monitor po ninyo.
Na self-witness sila. Pero actually, kami D
Sila talaga.
Yes, as a C O A, sir.
T I, uh, C O A po.
Sir, pwede niyo pakilala, sir, yung iyong name?
Ah, si, si Jojo Misano from uh, C O A Forward, uh,
Oh, yes, sir. Okay. So, yun sa ating mga thank you, sir, ha. Thank you at uh, na-witness niyo yung pangyayari.
Ah,
So, tuloy-tuloy po tayo, ano? Uh, so, si sir ay yung sa C O A natin na baga sila yung talaga nagmo-monitor pagdating sa mga produkto.
witness ko lang. Pero kami ang D T I nag, nag, ano, nag, uh, confiscate.
Oo. Yes.
Dito sa region, dito sa province, uh, D T I ang nagmo-monitor ng mga products na tinitinda nila.
Yes.
Like say kung halimbawa, oh, like say yung uh, B R P, yung AirAsia, yung Boy Benson, tinitingnan namin yung mga products nila, yung mga uh, uh, yung mga appliances nila, washing machine, refrigerator, they, they bear the mark na tamang, ano, tamang P S or I C C mark, Philippine Standard Mark,
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm, ma'am. Opo. So, uh, ang uh, talagang nag-i-implement po nito ay ang D T I.
D T I.
Opo. Ma'am, mayroon po ba kayong pwedeng ipaabot sa ating mga kababayan, especially sa mga magtitinda o nagbabalak pa lang na magtinda ng mga substandard na mga produkto?
Okay, so so far po for the year twenty, actually po yung mga, yung mga na-destruct namin twenty seventeen pa po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero po itong twenty eighteen and twenty nineteen, yung mga hardware stores po at saka yung mga appliance stores ay yung mga hardware stores and mga appliance stores po naman ay very, ano naman po sila, very good naman dahil po uh, yung mga most of their products po, if not, ay nagbe-bear ng P S or I C C mark.
Yes, ma'am. Ma'am, dito po tayo sa camera. Yan. Yan. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yun po yung talagang tinitingnan muna namin. Kaya lang po minsan, may mga P S or I C C mark na fake. So very, dapat po be very vigilant sila dahil ngayon, yung P S mark po or I C C mark po, meron ng Q R code.
Mm-hmm. Yes.
Kita po nila na ano, quick response code po. Yun yung parang ano namin, na, na authentic po yung, yung uh, I C C mark.
So makikita po ng bawat, uh, may mismo yung magtitinda kung yung bang ini-offer sa kanila ng mga ahente is uh, lehitimo, ano po?
Mm-mm. Oh. Mm-mm.
Dahil may Q, Q, Q R code, ano po?
Q R code. Yung Q R code.
Opo. So yun yung isa sa, kasi nga po maging uh, mapagbantay din tayo doon sa ating mga mag, opo.
Mm-hmm. Mapanuri po.
Kasi mag, hindi lang yung mamimili kundi mismo yung magtitinda. Kung yung bang itinatinda nila ay di kalidad, ano po?
Mm-hmm.
Kasi kayo rin po ang maapektuhan kung yung pong abenta ninyo ay hindi po dumaan sa tama pong standard. Opo. So, ma'am, meron po ba tayong mensahe sa ating mga kababayan na nanonood ngayon?
Tama po. Uh, basta po, uh, ang D T I po ay, uh, ang D T I Marinduque po ay monthly po yan. Uh, uh, nagmo-monitor ng mga products, ng mga uh, uh, basic and prime commodities, at saka po yung mga uh, appliances, at saka hardware, uh, yung po mga uh, cement, yung mga steel bars, U P V C, blue and orange.
Mm-hmm. Aha.
Regularly, we monitor these products. Tapos po, tinitingnan namin kung they bear the P S or I C C mark, which means yung product na tinitinda po nitong mga uh, stores natin ay quality and safe.
Kaya yun po lagi titingnan ng ating mga consumers.
Ah, especially ma'am, bago ko makalimutan, bago tayo magtapos, ano po. Ngayon ay magpapasko at karamihan sa ating mga kababayan ay gumagamit ng, ng Christmas light.
Mm-hmm.
Aha.
Actually po yung Christmas lights, uh, as early as October, last week of October, minonitor na po namin yung mga stores na nagtitinda dito.
Aha. Apo.
So far po, okay naman po yung kanilang ano, uh, products. They bear po ng uh, uh, Philippine Standard Mark na ano, P S Mark.
Apo, ma'am. So, bali ma'am, buong, buong probinsya yung pag-monitor po ninyo.
Okay naman po yung mga ano. Mm-hmm. Mm, opo, may, uh, province-wide po yun.
Province-wide. So, sa lahat nating mga kababayan nanonood ngayon, ano po, sana po ay uh, kung kayo man ay <laughs> nanghihinayang, ano, kasi yun dumating kanina sa ating mga mensahe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alam ko po na hindi naiwasan yun. Sabi nga nung isang uh, kababayan po natin, eh, bakit hindi lang eh, i-donate sa taga-bundok? At hindi na daw naman titingnan yung kung ka-standard ba o hindi.
Opo. Hindi po.
Pero yun po yung tinatadhana ng batas.
Hindi po. Mm-hmm.
Batas ay batas, standard ay standard na dapat maintindihan ng ating mga kababayan.
Huwag po kayong manghinayang.
Opo.
Kung medyo, medyo mahal-mahal po yung produktong binibili nyo, yun naman po ay standard.
Mm-hmm.
I mean, ano, quality naman po yung uh, inaano, yung product, yung produkto.
Produkto, okay.
Diba, na po medyo mahal, matibay naman po. At saka, ano naman sa, na ano yung tag dito, uh, safe naman po para sa inyo.
Yes, uh, save yung ating mga kababayan. So, yun po ma'am, at, at uh, siguro po ay kami sa Marinduque News ay patuloy na magmo-monitor din at makikipag-ugnayan sa inyo patungkol po dito sa sinasagawa ng D T I sa pag-implementa uh, ng batas patungkol po sa mga standard. Ano po?
At idagdag ko na po, itong ano to, itong destruction ito, witness po ng ano, the witness ng L G U Boac, ng aming auditor, and then uh, regional auditor po namin, ng D N R, for that proper disposal po ng mga waste products na to, uh, D N R, and uh, yun, ayun po, uh, mer meron ka video nyo ng, ano, ng uh, Marinduque.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ah. Ah, ah. Yes, ma'am. So, again, uh, gaya po na sinabi ni ma'am, uh, hindi lang po ang D T I na nag-utos nito. Una po ang uh, munisipyo mismo, ano po, may kinatawan ng munisipyo, ang D E N R at ang C O A.
Oo. Opo.
Opo. At mag...
Thank you rin, special thanks din po na sa L G U Boac dahil sila po yung truck nila at saka yung nag, nag, ano, nagdala ng products from D T I hanggang sa site, dump site.
Yes. Okay. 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 Yan po, engineering, ano po, kasama din po.
Thank you po. Mm.
Okay, thank you ma'am. At uh, sana po ay naging aral po ito sa ating mga kababayan, maging mapagmasid na pagbantay, at tayo po ay bumili ng produkto at de kalidad sa atin din pong seguridad. Thank you po at magandang araw sa ating mga kababayan.
Thank you po.
Thank you po.
Ay, ano po, ah, uh,
Wait.
So again, sa ating mga kababayan, kami po nagpapasalamat. Yan po ang ating pong sinagawa na pag-monitor nga dito po sa sinagawa po na pagkumpiska uh, o pagsira po. Ano po ng mga confiscated substandard na mga produkto na itinitinda sa merkado. So again, sa pangalan po ni Kabayang Miyong, ano po, at ng D T I, sa pamuna po na ni P D Hazel Salvador, ano po, kami po nagpapasalamat sapagkat uh, nariyan po ang ating uh, Uh, D T I na pinapatupad kung ano po yung ikabubuti ng ating mga kababayan, especially ang ating mga kababayang Marindukano. Ako po ang inyo pong uh, kabayan, Adrian Rosales, nag-uulat live po dito sa bayan po ng Boac, lalawigan ng Marinduque. Magandang araw sa inyo lahat.